Nahuli na ang pumatay sa Amerikanong aktibista na si Charlie Kirk at tiyak na magugulat ka kung sino siya, paano siya nahuli at ano ang kanyang motibo. Sinabi ni Donald Trump na naaresto na ngayon ang pumatay kay Charlie Kirk. Nalaman na isa itong binatang lalaki na isinumbong ng sarili niyang ama matapos umamin ang binata sa pagpatay. Hiniling ni Trump ang parusang kamatayan sa pumatay at iginiit na sa mga labis na kaliwa lang makikita ang radikalismo, lalong pinapalala ang pagkakabahabahagi sa lipunan. Inilabas ng pulisya at FBI ang bagong detalye sa pagpatay kay Charlie Kirk. Na tatalakayin natin dito. Ako, si Alexi Pechii. Ngayon ay Setyembre 12. Pag-uusapan natin ito ng sunod-sunod, pero bago magsimula, paalala, araw-araw may balita at analitikal na kwento tungkol sa mga kaganapan sa mundo sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Ngayon, talakayin natin isa-isa. Ipinahayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos noong umaga ng Biyernes na ang pinaghihinalaan sa pamamaril kay Charlie Kirk ay nasa kustodya na. CP. Sa tingin ko, may mataas na antas ng kumpiyansa na siya ay naaresto na. Sinabi ni Trump na siya ay isinumbong ng isang taong napakalapit sa kanya. Ngayon, mas marami ng impormasyon mula sa crime scene. Naglabas ang mga Amerikanong ahensya ng seguridad ng video at larawan ng hinihinalang pumatay kay Charlie Kirk na tumatakas mula sa Unibersidad ng Utah Valley. Pagkatapos ng pamamaril, nag-anunsyo ang FBI ng gantimpala para sa mahalagang impormasyon tungkol sa mamamatay tao. Sa footage ng security camera na inilabas ng FBI sa internet noong Setyembre 11, makikita ang isang taong nakaitim na tumatalon mula sa bubong ng gusaling malapit sa lugar ng krimen. Ayon sa FBI, doon mismo nagmula ang mamamatay tao at doon niya binaril si Kirk. Ipinakita rin ang mga larawan kung saan makikita ng malapitan ang posibleng salarin. Makikita na isa siyang batang lalaki na nakaitim na long sleeve na may bandila ng Amerika at agila, naka-commerce na sapatos at asul na maong. Sinabi ng FBI na may tangkang pagsasamantala sa pagkamatay ng aktibistang si Charlie Kirk. Binanggit ng gobernador ng estado na nagsimulang kumalat sa internet ang mga peking video at impormasyon na nag-uudyok ng karahasan. Aniya, may kinalaman dito ang mga bot mula Russia at China. CP, tinatangkang magpakalat ng maling impormasyon at mag-udyok ng karahasan ng mga kalaban mula sa Russia, China at iba pang bansa. Ibig sabihin na ibalita na ng ABC News ang resulta ng trabaho ng mga kriminalista sa insidente.
Ayon sa ulat ng American Channel, natuklasan ng mga eksperto ang bakas ng sapatos at hinihinalang palad ng mamamatay. Nakita rin nila sa gubat malapit sa kampus ng unibersidad ang posibleng ginamit na sandata sa krimen. Isa itong Mauser 3006 na rifle. Maaaring matagal nang naghahanda ang mamamatay para sa pag-atake kay Kirk. Ito ay ayon sa kwento ng mga nakasaksi. Halimbawa, isang estudyante ng Unibersidad ng Utah Valley, kung saan naganap ang pagpatay, ang nagsabi na. Kalaunan, sinabi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na umaasa siyang mapapatawan ng parusang kamatayan ang pumatay kay Charlie Kirk. Si Trump na nagsabi sa isang panayam sa palabas na Fox at Friends na nahuli na ng mga autoridad ang suspek ay tinawag si Kirk bilang isang napakabuting tao habang binatikos naman niya si Strelka. CP, umaasa akong mapapatunayang nagkasala siya at mapapatawan ng parusang kamatayan. Si Charlie Kirk ay napakabuting tao at hindi niya deserve iyon dahil sa dami at kabutihan ng kanyang ginawa, kaya mahal siya ng lahat. At ngayon, ipinahiwatig ni Gobernador ng Utah, Spencer Cox, na sisiguraduhin niyang maparusahan ang pumatay kay Kirk. Pagkatapos, nagdagdag si Trump, sa Utah may death penalty at mabuti ang gobernador doon. Kilala ko siya at gusto niyang ipatupad ang parusang kamatayan sa kasong ito. Sinabi rin ni Trump na ang mga kaliwang radikal ang pangunahing problema, na nagpapahiwatig na ang mga kanang radikal ay hindi ganoon. Ngunit ang mga komentaryong ito ay lumabas kasabay ng pagtaas ng mga insidente ng karahasang may motibong politikal. Ayon kay Trump, may sasabihin ako na maaaring magdulot ng problema, pero wala akong pakialam. Ang mga radikal sa kanan ay madalas nagiging radikal dahil ayaw nilang makita ang mga krimen ng hindi kaliwa. Ang pangunahing problema ay ang marahas at kakilakilabot na mga radikal sa kaliwa na may alam sa politika. Ayon din kay Trump, ang lalaki na kasalukuyang nakakulong at iniimbestigahan kaugnay ng pagpatay kay Charlie Kirk ay natagpuan sa tulong ng isang taong nakakakilala sa kanya ng mabuti. Sinabi ni Trump na ang impormante ay isang taong konektado sa mga tagapagpatupad ng batas, ngunit siya rin ay isang debotong pari. Sabi ni Trump, tumutulong sa imbestigasyon ang ama ng naarestong lalaki. At sa huli, lumabas na inamin ng naarestong mamamaril sa kanyang ama na siya nga ang mamamaril kay Charlie Kirk. Ipinagbigay alam ito ng kanyang ama sa mga autoridad at sinabi na pinigil niya ang kanyang anak hanggang sa opisyal na pag-aresto ng mga alagad ng batas. At tumanggi pa ang ama ng mamamaril sa anumang gantimpalang salapi. Ipapaalala ko lang na sumikat si Charlie Kirk bilang aktibistang pampulitika na may matinding kanan na pananaw. Noong 2012, itinatag ni Kirk ang organisasyong Turning Point. Ipinakalat nito ang mga ideya ng Republican Party sa mga kabataan at estudyante. Kalaunan, naging sikat na vlogger si Kirk.
Palagian niyang kinokritika ang mga demokratiko. Sumusuporta siya sa pagbabawal ng aborsyon, tinatawag niyang kasalanan ang mga homosekswal. At ayon sa kanya, ang mga transgender ay, ika nga niya, kasuklam-suklam. Bukod pa rito, itinatanggi rin niya na may mga pribilehiyo ang mga puti kumpara sa mga itim na mamamayan ng Estados Unidos. Bukod dito, taga-suporta si Kirk ng ilang teorya ng sabwatan at nagpapalaganap ng mga ideyang konspirasyonal. Halimbawa, tinawag niya ang mga restriksyon noong pandemya ng coronavirus bilang medikal na apartheid at naniniwala siyang ninakaw kay Donald Trump ang tagumpay sa halalan ng pagkapangulo noong 2020. Bukod pa rito, aktibong nagpapahayag si Kirk tungkol sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Matindi ang pagtutol ni Kirk sa pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine. Tinawag niyang puppet ng CIA si Vladimir Zelensky. Naniniwala siya na ang inangking Crimea ay lehitimong pag-aari ng Russia. At ang mismong sigalot ng Russia at Ukraine ay isang lumang alitan lamang tungkol sa mga hangganan. May episode ako tungkol sa posisyon ni Charlie Kirk sa Ukraine, kaya bisitahin ang channel at panoorin ito. Napatay si Charlie Kirk matapos barilin sa leeg habang nakikipagkita sa mga taga-suporta sa Utah Valley University noong Setyembre 10. Iniwan niya ang kanyang asawa at dalawang maliliit na anak. Habang wala pang dagdag na detalye, maglalagay muna ako ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Karugtong.